Tulungan niyo ako, dali! Na-heart attack yata si Bobby! Bilis! Halika!
Baba niyo mga baril niyo!
Bilis!
Dali! Baba!
Ninyo!
Oh, bakit ngayon lang kayo? Kanina ko pa kayo hinihintay. Si boss, kailangan madala kagad sa ospital. Delikado ang lagay niya.
Dali, bilis!
Shall we go up?
Yeah, sure. <laughs> But wait, what about dinner?
<laughs> Oh, sige.
I'm starving.
Mag-dinner tayo mamaya.
Talaga, ha?
<laughs>
<laughs> Dante, tulungan niyo ako! Na-heart attack si Bobby! Tulungan niyo ako, dali! Na-heart attack yata si Bobby! Bilis! Halika!
Baba niyo mga baril niyo!
Dali!
Dali! Baba!
Saan ninyo?
Dali!
Oh, bakit ngayon lang kayo? Kanina ko pa kayo hinihintay. Si boss, kailangan madala kagad sa ospital. Delikado ang lagay niya.
Bilis!
Ikaw, tumawag na ambulansya. Dali! Dali!
Oh.
Ikaw, bakit pa riyan? Ihanda mo yung sasakyan. Ano ka? Estatwa tao. Hoy! Yung sasakyan! Pip, pip!
Bilis, bilis! Ingat lang!
Dali!
Dahan-dahan. Boss!
Dali! Oh, nakatanga ka na naman. Buksan mo ang pinto! Hoy! Ang pinto, buksan mo!
Uy! Paraanin niyo kami!
Alis, alis!
Oh, sakay ka agad si boss.
Okay, ingatan niyo lang ha.
Baka hindi na umabot sa ospital yan.
Oh, alalay lang.
Oo, oo, oo.
Teka! Oh, saan kayo pupunta? Magsibaba kayo! Magbantay kayo rito, baka maray tayo!
Ha? Oh, baba na!
Baba!
Oh, tara, tara!
Ako bahala kay boss.
Dali!
Hindi ko pababayaan yan. Para kong anak yan.
Oo, oo.
Baba kayo lahat! Baba!
Alis na, baba na!
Baba! O ikaw, saan ka pupunta?
Sasama?
Bakit? Anak ba kita?
Hindi ho.
Oy, baba na! Magbantay ka riyan!
Oo.
Magbantay ka!
Tumawag na ako ng ambulansya. Tumawag! Nasaan si Bobby? Nasaan na siya?
Eh, dinala na nung kwan eh. Eh, sino nga ba yun? Sino ba yun? Ewan ko. Ma'am, sino ba yun? Sino ba yun? Ikaw tong nakatingin eh.